What's up mga kaburda? Ay kita nyo gare yung mga pagkain nakahilera sa lamesa na aking inisa-isa. Napatakam kaga at tila nasarapan sa dami na nakita ng iyong mga mata? Ay kung gayaon at wala ka pang idea, ay magaling pang panoodin mo ang video kong are at nang hindi ka na magtaka at hindi ka na para umusisa pa. Ay siya, hindi ko na para patagalin pa kung saan ako nagpunta at alam kong atat ka na kung saan ko gari nilantakan. Para sa inyong kaalaman, are ay di nila sa may palikong diversion pakanan kung kagaya kung ikaw ay sa Rosario ang pinanggalingan. Pero pwede din naman sa kabilang daanan kung sa parteng Patiaong at mismong bayan ng Padre Garcia naman ang iyong kinaroroonan. Ay digay kakadaling matagpuan kaya hindi ka basta malilipol niyan. Bali ako'y naimbitahan din sa Tomyang ng isa sa mga respetado at ginagalang at may angking kakayahang galing. Walang iba kundi si Konsehal Timeng. Kita nyo ga, salubong agad eh sa akin at hinayaan na lang akong bumalandra din sa bungad pumarking. Ay siya ang may-ari eh, paanhin. Tapos personal akong inilibot din ni Konsehal sa kanilang Tomyang Food Hall. Ah, ah, ay hindi ko akalain at mantak ko mang isipin ay talagang timing na timing ang aming dating at punong-puno ng kumakain. Bukod pa ang nag-aantay para lang dumain in. Bale din ay nahati sa apat na parte. Pero pwede naman din doon kumain basta't may espasyo at libre. Una sa bungad, bandang kaliwa ay ang kanilang inasal at di ako unang pumitik at napapasyal. At kung hindi ako nagkakamali, pwede ka din tumambay at suminsay sa kapehan ni Kayla. Tingnan mo rin dalawa, kasaya. At hindi lang yan ang tinda nila. Meron din silang sandwiches, salad at pasta. Sari-saring snack at kung ano-ano pa ay saan ka pa? Meron din sila din yung mga sisling. Ay baking gagabing-gabi na'y nakasid na kailangan pa totoong manalamin? Abay siyempre nagpapapugay. Andini kasi ako ngayon sa kanilang Filipino cuisine. Kakaluwang nga din. Nahiya kasi ako at ang aking napansin ay maraming magsusweethearts din ang magkakapiling. Ay digi kasama mo naman ang iyong darling. Ari namang si Kaborda. Akala mo'y wala akong makasareng. At ari pa ang masaya. Dalawa din eh ang K T V nila. At napakaluwang ang kasya sa loob ng area nila. At syempre, dahil talent ko ang kumanta, ay di nag-duet kami ng aking asawa. At para alam nyo na hindi ako nang bobola, ay di are kasama ng kapitan ng Bawi Padre Garcia. Lahat ay natuwa at tila humanga sila. Baka naman yan lang iyong inutusan para magpalakpakan. Ay di iyong tanungin pag nakita mo sila. Ay paano, tatapusin ko na dito ang video kong ito. Ay simot sarap ay, kulang na lang ay kainin ko pati plataw. Yan tuloy, bigil na naman at bundat ang tiyan ko. Ay masarap ay, kaya garni ang pakilasa ko. Ay siya, komento na lang kayo mga kaborda kung natapos nyo ang aking video hanggang dulo. Aantabayan at, at aabangan ko na lang ang inyong mga pangalan. Maraming salamat. Paalam!